Okay guys, uh, maram, uh, magandang araw. Uh, uh, today, ang ating pong gagawin ngayon ay magpalit tayo ng uh, sprocket dito sa may uh, engine, eh, no? Magpalit tayo ng uh, sprocket dito sa engine ngayon. Kasi ang uh, stock nito guys ay fifteen forty-five. Itong uh, Rusi uh, one seventy-five. Okay, ang gagawin natin una ay tatanggalin muna natin tong tornilyo dito. Luwagan muna natin yung kadena. Tapos dito na tayo ngayon sa may, tanggalin na lang natin to. Ito. Kaya kung ito pinalitan guys kasi sa sixteen thirty-six para siyang uh, ma, hindi parang hindi siya maka maka abot sa ano uh, one hundred uh, speed meter niya. Luwagan pala natin tong kadena. Ihi.
Ano na, wala na natin. At dito tayo sa kalasin muna natin pala yung kadena. Hmm? Okay. Ito guys, papalitan natin ng uh, ibabalik ko yung fifteen. Kasi ito sixteen, ito yung fifteen. Ibabalik ko.
Sabagay, di ko pa na masyadong na ano yung sixteen eh. Di ko pa nasubukan ng uh, malayuan na takbuhan eh. Pero itong fifteen, nasubok ko na. Nung biniyahe ko ng Tarlac ay uh, nag-top speed ako ng one hundred. At itong uh, sixteen, sa bagay malapit lang yung uh, takbo ko nun. Dito lang sa may ano, dito lang sa may uh, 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 So hindi ko na feel talaga yung masyado yung ano niya, yung takbo niya. Pero parang ano siya, hindi siya, parang hirap na siyang uh, ano mag mag ano sa one hundred. Pero ang isang mga gulong ito kaya stock pa yung mga gulong niya, malalaki. Hindi pa ako nag uh, upgrade ng kanyang gulong. Siguro pag napalitan ng mga gulong to, mas uh, okay na yung uh, ano niya, yung high speed. Okay, kabit na natin at kabit na natin yung kadena. Okay.
Be sure guys, pagkakabit ninyo sa kadena, eh, mayroon siyang ano dito, mayroon siyang uh, palatandaan kung mga guhit-guhit dito. Diyan mo itapat yung uh, kanyang uh, palatandaan ano, kung saan mo ikabit, uh, saan mo itapat. Isa sa pangalawang guhit guys. Pangalawang, pangalawang guhit. So, ganun lang kasimple guys, ganun lang kadali. Palit ng uh, palit ng sprocket. Pero pag dito sa rear sprocket ay medyo mahirap kasi may apat na tornilyo, tatanggalin pa to.
Uy, masyado mahigpit. Masyado yata mahigpit ah. Mali, mali, mali.
Okay. Okay guys, ayos na. Uh, ikabit na natin ulit itong uh, takip ng uh, engine sprocket. Ano na kadali guys magpalit ng uh, sprocket dito sa kanyang uh, makina. Kaya guys, kung uh, bago pa lang kayo sa aking uh, channel, munting channel, ay uh, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe at pindutin na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. At dito na lang guys, at uh, maraming uh, salamat at God bless you. Ngayon ang ginawa ko, pinalitan ko yung itong uh, rear sprocket niya ng thirty-six. So parang hindi ako nakontento, pinalitan ko pa ng engine sprocket ng sixteen. Ang ang kanyang uh, ang kanyang ang kanyang stock is fifteen. So ngayon nakakabit ang uh, thirty, thirty-six, sixteen. Ngayon ibabalik ko yung fifteen kasi para siyang ano eh uh, more on uh, R P M siya, pero mahina yung ano niya, yung uh, mahina yung takbo ng kuha niya, uh, odometer. Pero ano naman siya, matulin. Okay guys, umpisa na natin.